Naririnig nyo ba yan? Aba naman, kulo pa lang ng pinagpriprituhan natin ng maskara ng baboy ay alam mo na kung gaano ka-crispy ang ating pang pork sisig. Yes mga palangga, ang recipe natin for today's video mga palangga ay pork sisig with a twist na naman. Ayan, nilagyan natin ng patwist ang ating pork sisig. Yung masarap na mas pinasarap pa, at kapag hinahalo-halo mo ay talaga namang hindi maiiwasang mapapakutsara ka at mapapatikim ka talaga sa sobrang sarap ng recipe ito. Kaya naman mga palangga, kung gusto nyo pong masubukan at i-try ang recipe ito, ay i-watch nyo na ang full video ng ating mas pinalinamnam, mas pinasarap na pork sisig. Ayan! Arat na mga palangga at Salamat, bye-bye!